Buenos dias, señoritas y señoritos. In our vlog this morning, we reported to you na kung paano nilangaw yung uh, manifesto of uh, withdrawal of support for uh, President uh, Bongbong Marcos. And this manifesto was initiated by uh, tatatlo pa lang. <laughs> Tatatlong pa lang uh, or dalawa lang nga, or isa lang nga, uh, retired uh, captain ng uh, ng uh, Philippine Military Academy na si uh, Cap, uh, retired Captain uh, uh, Cle- Clemente Dado Enrique. At uh, we reported earlier na halos wala gaanong pumapansin dito because after a week uh, since uh, the holidays, uh, kung saan marami sana talagang time yung mga tao para mag-sign ng mga ganitong bagay nito, pero they only managed to get uh, a uh, a uh, voting support or signature from uh, ten thousand, less than ten thousand people. At uh, kaya uh, in, in, in his blog three, three days ago, three days ago, parang indirectly nakiusap si uh, si Captain Dado sa mga <laughs> sa mga supporter niya na kwanyo naman na uh, i i step up yung signature campaign natin para hindi uh, para maniwala sila sa atin, kasi inamin niya na na dahil kakarampot lang ang nag-sign ay uh, parang uh, pinagtatawanan sila ng uh, gobyerno. At uh, ah, sandali, sabay yung phone ko. At sabi niya, eh, mag-sign na kayo, please. <laughs> Nakiusap na, no? Mag-sign na kayo, please, para, eh, hindi naman directly, pero sinasabi lang niya na kung hindi, hindi marami ang magsa-sign, na uh, talagang uh, pagtatawanan lang tayo nitong gobyerno na ito. At uh, uh, so, uh, sinasabi pa niya na dapat daw umabot daw sila ng numero ng mga ng mga one million, which is the the ideal number daw talaga para seryosuhin sila nitong uh, gobyerno. So today we are going to play that video at uh, na kung saan uh, it, it shows na medyo desperado na nga sila. Although ngayon uh, parang uh, he is showing a brave face na parang takot daw.
<laughs> Although inamin niya, takot daw yung, uh, yung gobyerno, takot na daw yung Marcos administration. Pero paano na matakot ang Marcos administration ng uh, na binoto ng milyon-milyon at uh, uh, parang paano matakot sa five thousand at saka sa sa two hundred daw P M A years. Although sa mga sa vlog natin kanina, tatatlo pa lang sila ni Macanas at saka meron pa isang colonel na nag, nag-retire kaya naging general <laughs> kasi next in rank dapat. So i-play natin yung video niya at uh, and uh, uh, para ma para malaman nyo kung ano talaga ang kwa nila, ano talaga <laughs> nasa pag-iisip nila ngayon. And uh, and uh, nakakatuwa, nakakatuwa at nakakaawa.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga kabrigadang Pinoy Survivor.
Oh, yan, ito na, ito na. I
Magandang umaga, magandang tanghali,
uh, kwa na lang, ito siya, ito siya sa sa video niya three days ago kung saan uh, sa sa vlog niya Survivals Community kung saan uh, dinidiscuss niya ano daw mga senaryo. Pero yun nga, sa inamin niya na kung hindi sila makalap ng mga one million or more para tapatan yung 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 thirty mil, uh, thirty-one million S D card vote, mostly S D card voters ni Marcos, eh wala daw, status quo. Kumbaga walang mangyari. Kumbaga sayang lang yung effort nila at baka makulong pa sila sa ginagawa nila. Na baka hindi sa sa inciting to rebellion dahil wala pa naman talaga sila mga formal groupings kundi mga panawagan lang dito, pero baka sa anti anti-cyber uh, crime uh, law. <laughs> At uh, kung saan ang penalty ay uh, one million and uh, twelve years imprisonment or both one million and twelve years imprisonment. So pakinggan natin.
whichever the case may be. So, Happy New Year sa inyong lahat. Naway nakalin, nakalipas yung inyong medianoche na okay naman.
After the New Year kasi ito eh.
Remember, hindi nasa, wala sa pagkain yon, but uh, nasa company, no, yung mga kasama natin. Saan na yung sino? <laughs> Wala yung salamin ko. Ayan. Uh, so, ah, maraming salamat doon sa nag, ano, nagpirma, no?
Kukunin pa yung salamin niya.
May mga six, five, seven, ganun. Almost six thousand pala. Almost six thousand na ang nakapirma.
That was about three to four years ago, four, four days ago.
Maraming salamat sa inyong lahat, ha? Sa mga Pilipinong <laughs> tumatayo para madinig ang inyong mga hinanaing. So, yung yung Link, no? Yung link nandun sa past five seven vlogs. Nilagay ko na rin doon. I-click nyo lang yung Facebook ko na account kasi pagka napunta kayo doon sa Facebook, Dado Enrique, no? Uh, nandoon yung recent post. Hindi ako nagpo-post ng panibago. Uh, so yung recent post, nandoon yung change dot org. Pindutin nyo lang yung picture o yung mismong title, papasok na kayo doon sa site. So again, yung link nandyan sa description box ko for the past uh, five na vlogs, nilagay ko doon.
Di natin alam kung mahal ba talaga niya ang bayan or gimmick lang ito para mag-gain siya ng kwan, mag-gain siya ng mga ng mga new followers <laughs> sa sa vlog niya na I think uh, uh, survivors community.
Para pati doon sa vlog na to, no? So para pindutin nyo lang yung link na yon to my Facebook account. Pagdating nyo doon sa Facebook ko, scroll down lang kayo ng konti, makita nyo doon yung, yung post ko na, na ano, Happy New Year sa lahat ng Pilipino, no? Yung ganon.
Mga less than uh, kwan lang ata, mga twenty, twenty-four or basta less than thirty thousand.
Tapos no, na makita nyo yung picture nung change dot org na ano, nilagay ko doon na yung ibon, yung agila, tsaka yung kuting, <laughs> tigre.
So parang uh, parang uh, promotion lang. Ang dami na denggoy. Parang parang promotion lang ng page niya sa Facebook at YouTube.
So, pindutin nyo lang yung picture o yung title.
<laughs> Ang dami, ang dami na nagoyo dito.
Pasok kayo sa change dot org and then, ano eh, sundan nyo lang instructions na i-ano nyo lang yung kung paano bumoto.
<laughs>
And then, di, wala kayong pirma ilalagay. The mere fact na sinasabi nyo na maano kayo, ma-include doon, is yun yung pinaka-signature nyo. Tapos noon, merong lalabas. Pagka humingi sila ng donation, huwag kayo magbibigay, ha? Kasi that's how the platform earns, eh. Magtatanong, do you want to na maikalat ito? So, mag-donate ka ng four hundred. Wag, wag kayo magdo-donate, no? Malinaw, ha?
Ah, pu- kuha natin. I
Section kung anong t-shirt ang
yun, pati mga t-shirt meron na sila.
one million na kamo. one million.
Pati mga damit daw ibebenta.
Sasabihin naman, eh, thirty-one million yung bumoto sa akin, eh. Oh.
O yan, andyan na.
Doon yung manifesto. If feel nyo na medyo ayaw nyo, wag eh, pumirma, no? Kung feel na feel niyo na, oh, tama ito, lahat to. Lahat ito, delikado. Pirma kayo. Rio, no? Ginugulo na aso yung mesa, oh, nagulo, oh. Rio.
Pati aso.
So, ganun yung ano. Uh, ngayon, ano yung pwedeng mangyari?
Pati aso niya, sinasabotahe siya.
twenty twenty-four, yung ano ko, yung tingin ko, analysis ko. Sa ngayon, nagtatawa sila eh. Kasi ang pumirma lang, ano eh, anim na libo lang. Ano ba yung anim na libo lang? Oh, hindi sila natatakot sa anim na libo na pirma. Ang takot niyan, pagka umabot na na milyon-milyon. Pero sa limang libo, anim na libo na pirma, dyan sa change dot org in three days, feel, makikita mo na kinakabahan sila.
Dahil sa inyo, kinakabahan sila. Yung dalawang daan, natakot yung Kongreso, dalawang daang general, at saka si General Manager, si General Anesthesia. Hindi, walang takot si General Anesthesia eh, walang nararamdaman eh, na-injectionan sa, sa ano eh, spine. <laughs> General Anesthesia.
Wala, dinadaan na lang sa biro.
Saka General, General Patronage, no?
May problema ata ito ah.
Yung mga nagpirma na P M A, ano, loko-loko itong mga aso na ito.
<laughs> Seryosong si ma, bagay ah. Dinadaan sa aso, dinadaan sa biro.
Uh, ano sila, hindi sila natakot.
Kasi ginagalaw ng aso yung kanya, yung table niya.
Natakot yung Kongreso. Isipin niyo sa anim na libo na ngayon, and then still counting. Pagka umabot yan ng, ng ano, daan libo, uy, marami yon. Ibig sabihin, medyo may, may say na yung sandaan libo. Pag umabot yan ng isang milyon in the next few days, abay, grabe. Ibig sabihin, marami tayo na nag-iisip ng parehas na gusto nating gusto nating ma, ma, ano, ma-address yung concerns natin. In fact, nawala na tayo ng tiwala sa administration. Kaya withdrawal of support. Yun yun. So ano yung mga pwedeng mangyari? Number one, status quo. Status quo. Bakit status quo? Walang, walang pagbabago. Hindi mabago. Eh paano? Kunyari, ang pumirme, isang, isang daan libo lang, o limang libo, anim na libo, o kaya ten thousand, o kaya one million na kamo. one million, sasabihin naman, eh thirty-one million yung bumoto sa akin eh. Oh, thirty-one million yung bumoto sa akin, I have the mandate, eh one million lang yun. <laughs> O de, wala, di ba? Wala. Still the president. Oh,
<laughs> Kumbaga, kumbaga nagmamakaawa na siya. Sige na, please, mag-sign na kayo. Umabot na ng one million para umabot rin ng one million yung followers niya. <laughs> Ang dami na dedenggoy dito ah. So, nakikiusap na siya kasi pinagtatawa na lang daw sila ngayon sa less than uh, uh, less than ten thousand. And I think uh, pa yung initial medyo maraming naka, nakaalam pero hindi na lahat nag-sign. Kasi one, almost one week na natin dinidiscuss ito, hindi pa, sana yan by this time meron na yung fifty, one hundred o two hundred, wala pa eh. Parang it's growing at an average of one thousand a day. Ang tagal nun, ilan para umabot ng milyon, ang tagal rin nun, ha? Tagal rin nun, kung umabot ng ganun. Sa tingin ko pa, hindi na yan, pahina ng pahina na yan ang, ang numbers of voters.
oh, yun yun. So status quo. Ibig sabihin, he'll run hanggang, he has the, he has the mandate hanggang twenty twenty-eight. Iba yung wala yung mandate. Wala na yung mandate, ibig sabihin, yung sa thirty-one million, you have about, uh, ano ba kalahati? fifteen. fifteen, sixteen, mga ganon, thereabout. sixteen million yung boto, yung nag-ano sa kanya. He doesn't have the mandate because ang nagsalita na yung mga tao. Yung ganon yun. And ang bumoto kay ano, Inday Sara is thirty-two million. So kumbaga sa ano, nag, nagwi-withdrawal ng support yung uh, sixteen twenty million, and then doesn't have the mandate, and then sinasabi ng ano na si Sara na yung presidente. Why are you why are you ano, why are you so atat na atat na na i- i-withdraw yung support? Ba't hindi mo bigyan ng tsansa para matapos
<laughs> Wala na. Wala na. Palayo na palayo na sa topic. Okay. So, uh, binagyabang pa niya na thirty-two million no bumoto kay Sara. Kung thirty-two million ang bumoto sa, kay Sara, saan na yun? Bakit less than ten thousand pa lang uh, uh, in almost a week since the manifesto was posted online? Bakit uh, extensively covered naman ito by media, even by, by the blogcaster? Pati yung mga chuchuwa na, chuchuwa na vlogger si Duterte, kumukover na rin ito. Pati si Maharlika, sa laki ng mga numbers nila, bakit uh, kukonti pa lang sila Banat By? Bakit kukonti pa lang? At saka in-interview pa siya ng mga ibang D D S vloggers, ng mga jukebox vloggers ni Duterte. Bakit uh, less than ten thousand pa lang? At uh, saan na yung, saan na yung thirty-two million? Ha? Kasi game, uh, game uh, of uh, numbers ito. Saan na yung thirty-two million? Uh, pakita naman kayo, ha? Maawa naman kayo dito kay, uh, kay uh, retired Captain Dado Clemente at yung tatatlong general na nag-sign dito. So, <laughs> at saka kung, kung two hundred generals daw ang nag-sign ng manifesto, yung unang manifesto to free, to free Badoy and uh, showing support for uh, Sara Duterte, to free Celis, uh, kung two hundred, sana yung two hundred, bakit hindi nila sinasign itong manifesto of withdrawal of support? So, yun, uh, medyo <laughs> uh, nakakahiya ito on the part of, uh, of uh, General Macanas uh, at saka itong si Dado Clemente na nilalangaw talaga at uh, nakikiusap na sila ngayon na dum- na mag-sign naman kayo dito sa petition namin para umabot tayo ng fifteen million. So good luck. For now, uh, kwan pa rin, nilalangaw pa rin sila as at least uh, now and the uh, last few days when he, when uh, Dado posted this. We'll see in the coming days kung saan, pa, saan siya papunta, pero in a way, tama siya sa sinabi na wala, status quo. In short, uh, wala. It was all a useless, uh, useless uh, effort sa part niya. Although panalo pa rin si Dado at saka si Macanas. Kasi nag-gain sila ng exposure, nag-gain sila <laughs> ng followers, at syempre nag-gain sila ng views, at saka uh, nag-gain rin sila syempre ng uh, ng uh, uh, financial uh, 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 reward from uh, YouTube kasi meron ng uh, tsaka sa Facebook. Uh, meron naman yan na uh, kahit papaano may may binabayad naman si YouTube para sa mga ads. So at least panalo sila <laughs> kahit wala nangyari. So we'll see. We'll see about these developments, especially sa part ni Marcos kung ano mang gagawin dito sa dalawa at iba pang mga vloggers, D D S vloggers who are inciting the public to rise up and to oust in a in a uh, in a uh, bloody way the uh, Marcos administration. So thank you very much for watching, and don't forget to share this vlog to friends and relatives, and uh, and uh, don't forget to, to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and see you in my next vlog.